Makita naman ng ano yan sa CCTV dyan. May CCTV rin dito.
Tama.
Nagpo kayo sa gitna. Maliit ang kalsada. Mag-iisang kayo. Ha?
Saan galing, boss? Dito po.
Motor?
Opo. Hindi po, pag ganito po. Ay, paano pala? Ha? Alin dito po?
Saan papunta ang tricycle? Sino ang driver ng tricycle? Saan papunta?
Dito po.
Sir, masakit yung likod ko, sir. Baka may tama ako sa likod, ah.
Tignan mo, sir.
Kayo yung nakasingil, sir? Kayo na.
Pasensya na po, sir. Ay, disgrasya to eh.
Ano, sir?
Ay.
Dalawa kayo? Kasi parehong ulo yan eh.
Tapos?
Pag una, baka mamaya eh, may
Oo, ulo kasi yan. Sa ulo, okay lang yan sa pakiramdam nyo. Baka pagka ulo kasi, eh, medyo ano yan eh.
Wala na. Baka mamaya singilin pa ako sa ospital, wala naman ibabayad.
Eh, ang Ang pambayad, sir, madali lang ano yan, ang buhay ng tao.
Ano ko na lang sa pamilya?
Ano na lang po namin.
Wala akong trabaho. <laughs> Wala akong trabaho. Eh, baka mamaya sa ospital, eh, singilin pa ako, eh. Wala akong
I-check na lang po namin sa ano muna. Magsasara din po kasi ako ng ano ko, barbershop ko. Naghatid lang.